29 po, kung hindi po ako nagkakamali, isinailalim po sa state of emergency ang Tacloban City at kamakailan din po, isinailalim na rin po sa state of calamity ang buong Eastern Visayas. Ito po ay may kaugnayan dun nga po sa pagkukumpuni sa San Juanico Bridge. Simula po nung isinara po yung tulay, Mayor, kumusta na po ang pang-araw-araw ho na buhay ng mga taga-Tacloban?
Alam nyo, malaking problema to at medyo palaki ng palaki yung problema kasi talagang main artery ito from Mindanao to Luzon.
Mhm.
But nag-declare rin kami ng state of emergency dahil yung mga supply papunta sa island of Samar ay talagang halos maubusan na sila, no? Kasi syempre, yung tumatawid sa tulay doon, yung mga nagdadala ng gasolina, nagdadala ng diesel, nagdadala rin ng una-una pang mga pagkain at saka mga gamit papunta sa island ng Samar. Kaya po ay napilitan na yung buong region ay mag-declare na ng state of calamity and state of emergency. At dito, napapansin ko, padami ng padami talaga yung mga truck. Yung problema kasi dito, gumawa na ng mga roro, pero hindi pa sapat yun eh. Medyo mahihirapan talaga. Tapos based on the report of DPWH and mukhang yung limitasyon ba ng load ng tulay ay hanggang 3 tons lang.
Mhm.
May increase yan to 12 tons pero baka December, January pa. At bago maibalik sa normal ito, baka umabot pa ng 2 taon. Isang taon o 2 taon pa. Yun ang problema, yun ang inaano namin, ano. But it's really very difficult because lalo na dito sa Tacloban City because supply talaga ay sigurado magkukulang, ano. Lalo na yung sinasabi natin na perishable goods, mga gulay, mga prutas, mga ganyan, eh kailangan maitawid kaagad yan bago mabulok.
Mhm.
At marami ngang naging problema kasi marami ngang nabulok na dahil hindi kaya. Dadalawa lang yung Roro ferry, it is not enough. We are trying our best to cope up na mapabilis yan, pero talagang mabigat yung load, kaya medyo nahihirapan kami.